Guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Today is Saturday and may bagong guide na po nating hatag karong adlaw sa Sabado, no? Og bulan sa September 28, 2024. All draws gihapon ni mga idol ha, atong hatag na guide karong adlaw sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. So recap sa result gahapon sa 2 PM 457, sa 5 PM 703, sa 9 PM mo lang gihapon 703. So nagtuhit sa nga ang guide gahapon na 703. Kung naka-remember mo, ako naghihatag sa inyo ha og pamintin. Ingon ko sa inyo ha, kining kombinasyon na kung ganahan mo mag-maintain, i-maintain na ninyo mga idol. So gihatag pa nato nagregalo kini ang ato ang 703. Kapila na nato gihatag, no, gibalik-balik gyud na ako ni sa inyo ang mga kombinasyon na. Kay super hot lagi ni kay ni. Nya gahapon ibuhagay jud siya, kaduha gyud, no. So congratulations lang sa nakapick, sa mga nakakita ana. So karon hatag na ta og panibagong guide, no. Kay di mga idol, balikin ninyo ha ang 843 o ang 643. Balikin na ninyo mga idol sa mga ganahan mo balik ana. Okay? So hatag na ta og guide mga idol kay udto na naadtuhan nako paghuhot. Paghimog video kay na ako'y gikuan lagi kasi kaso. Eskalera ta. Pero og mga naa may sariling kombinasyon mga idol ha, kanala unahan nyo ha mga sariling kombinasyon. So mo ni akong base is kakaron. Tuluran niya tong eskalera mga idol ha. O ganahan mo anang 210, pick up pa lang ninyo. Double. So yan, ato ang double kay 788. Mo lang gihapon ni akong base double mga idol. So, ganahan mo ana, pwede ninyo pick upon. 288. Take note lang, ang 88 wala pa ni kagawas ang double na 88 karong buwana mga idol ha. Basin niya mga late ay lang mo kakumpiyansa sa 88. Basin niya ganahan mo maglasto sa ay mani. Basta ganahan mo maglasto mga idol sa double na 88, pwede niyo lastuhan, no? Ang 88. Yan po yung ating double karong adlaw. So upat rin ay unom ra ni kabuok atong double. Kung ganahan mo ana, pag-pick lang mo og one kombinasyon. Pwede ra po mag-focus dito sa tuang based combi na double. So ayan, dire na ta sa tuang guide 68 or 86. 68, 618 ako na rin ganahan, 68 3. So mo ni ato ang base karon. Pero pwede mo mag 862. Gihatag naman ako ni gabi eh. Ato ang 862 na ani sa atong regalo. Sa mga ganahan mo lantaw ato, atong gi-upload na video gabi eh. Lantawa lang ninyo mga idol. 685 og tuwaron ni siya mahimo ng 869. Syndicate ba, no? Pwede gyapon mo ra mag 869. So yan, 869. Pero pwede mo mag-focus lang sa ato ang base, sa ato ang based combi mga idol ha. 58. O panikalusot ang 58 mga idol ha. Ba amog kumpiyansa sa 58. 584. So mo ni ako ang based karong adlaw. So pero pwede mo mag 582. 582, 586. Ayan. Inulit ko na naman no, 586. 589. So okay lang yan. 589 yan. 71 or 17, total 17. 714, 712. Muni ako ang base dira. Pero pwede mo mag 713. So kining 713 ato nang gihatag gabi advance na didto. Pag ganahan mo lantaw, lantawa lang niyo mga idol ha, sa mga ganahan. Ayan, 789, 789, 719. Okay, 719. Ug tuwaron na siya. Kabalo na mo kung unsay tuwada na mga idol, mahimo ng 7. Ayan, 716 ug tuwaron na siya. MCA. Next, 36 or 63. 038 ako ang base dire og 536. 036 536. Murag 038 man to ako na litok no. <laughs> So mo ni akong base mga idol ha. Okay, pwede po mag 367. Yan, 367. 367, pwede mo mag 367 mga idol. Okay? O ganahan din mag double no? Nakalimot ko, ganahan mag double di ay no, ganahan mag double ani pwede mo mag 3 366. 366 o 363. Ayan, 363. O ganahan mag double. O kato di ay kuan, o ganahan mag double atong 68 nato na pair, na pairing.
Pwede mo mag 688 o 686. Ayan. Pwede mo mag 86 86. Yan, 868, no? 688 o 686 pala. Sorry, sorry. Ano ba yan? 588. Pwede gyapon 558. Ayan. Muna ang double sa 58. Ay mo kumpiyansa, depensa lang nato double mga idol ha. Kay basin sa double mo ratsada. So direta sa ato ang 42. Atong naghihatag hapon, gibalik na ako karon kay delikado lagi. So 4 2 1 ako adereng based combi 427. So mo ni ato ang base karong adlaw, pero pwede mo mag 428. Itlog na to pong purol. 428, 4 425. Gi-advance na po na niya hatag gabi ang 425, gibalik lang nako karon. Sige ganahan mo. So 426 og mag-double gani mo dire, pwede mo mag 424. Ayan, 424. Okay, next ang ato ang 20. 20 or 02. So diri ako kay 3 302. Pero kung magdala mo 0 sa 2 PM, posting mga idol kung magdala mo 0 sa 2 PM, no. So mura na akong plastada. Ay hindi, akong plastada ani kay 0 026, ayan. Muna to ang base karon. Ang 0 wala pa ka posting sa 2 PM, basig magdala mo 0, pwede mo mag yun nga, mag 027, yan, gaya niyan, 027, 029, wala pa ni kalusot ang 029 mga idol ha. 028. So MCA ni 028, kung ganahan mag MCA 028, pwede gyapon na. Mag-double gani mo dire 020. Ayan, kung mobalik ang dos mga idol na double 022. Ayan. So hatag na tag pamuste. Ato ang pamuste kay mo ni. All draws niya mga idol ang ato ang guide karon. Ay mo kalimot, all draws ni all draws. 8061. So dire pwede mo.